Magandang araw mga kabonsai. Welcome back po sa ating munting channel, ang Epuy Mix T V. So may workshop tayo ngayon mga kabonsai. Magripat tayo ng isang ficus. Uh, explain ko rin dito mga kabonsai kung uh, gaano ka-importante yung basic, no, na paggawa natin ng bonsai. Uh, ito ay isang uh, from cuttings mga kabonsai. So dito makita natin may first branch na tayo, pero maliit. May second branch naman, kulang din ng size, at saka yung back branch medyo nasa taas. At yung apex, uh, medyo okay naman mga kabonsai. So okay na ang latag ng mga branches ng mga kabonsai. So paddings na lang ang kulang nito. Pero may problema ito kabonsai. Tara, alamin natin ang problema nito mga kabonsai. So ito mga kabonsai, kulang pa talaga to ng size ang first branch natin. So kailangan three fourth size ng branch o ng trunk ang ating uh, dapat gawin. So ito pa ang kulang niya mga kabonsai. So medyo kulang pa talaga konti. Ang second branch naman natin mga kabonsai, medyo kulang pa ng konti mga kabonsai. Ang back branch naman mga kabonsai ay nasa itaas. So yun ang isa sa problema ko mga kabonsai. Kailangan ng back branch nasa pagitan ng first branch at ng second branch. So yun ang isa sa problema mga kabonsai. So iripat na natin mga kabonsai. So may uh, hinanda na ako ng pot. So yung pot naman na ginawa ko last twenty twenty-one, yan ang gagamitin ko ngayon mga kabonsai. So ito mga kabonsai, medyo naka-root ball na ang ating material, ang ating ficus. So uh, konti na lang ang kukunin natin ito na mga ugat para mas madali siyang makarecover. Medyo nahirapan akong putulin ang ugat mga kabonsai kasi may uh, malaki na ang ugat, no?
So ayan na, natanggal na natin mga kabonsai. So ilagay na natin siya sa bago niya, bago niyang pot. So ito yung forma niya mga kabonsai. So isa sa challenge mga kabonsai, pag from cuttings yung uh, gagawin nating bonsai, ang nibari mga kabonsai, yun yung isa sa pinaka-challenge mga kabonsai kasi yun ang mahirap bu- ibuo, no? So kailangan nating pagtiyagaan talaga. Pero pag ficus naman yung material mo, uh, medyo madali-dali siya mga kabonsai, basta maganda lang pagkalatag ng ang ating uh, material na cuttings mga kabonsai. So i-secure natin ang ating material. Ito, itali natin ng bonsai wire para hindi siya basta-basta matanggal at ma uh, anumang hayop ang makagalaw nito, hindi siya basta-basta magalaw mga kabonsai. So isa sa natutunan ko mga kabonsai, uh, habang tumatagal, kailangan talaga natin ng basic, no, sa paggawa ng bonsai. So kailangan makuha natin yung first branch, second branch, back branch, tsaka yung apex. So lagyan na natin ng uh, bagong medyo mga kabonsai. So river sand din ang ginamit ko nito, pero may halong garden soil. So para mas madali siyang uh, makarecover mga kabonsai. So ulitin ko mga kabonsai, uh, tips, no, para sa mga baguhan. Uh, kailangan talaga natin ng basic, no, sa ating paggawa ng bonsai para hindi masayang yung panahon natin. Uh, makuha natin yung basic. So pwede natin ito isali sa mga show pagdating ng panahon mga kabonsai. Yun ang isa sa natutunan ko mga, mga kabonsai. So twenty twenty ako nagsimula magbonsai. So late na, no, na naintindihan ko, nalaman ko na kailangan pala talaga ng basic. So sa sinabi ko kanina, ang nibari talaga ang isa sa pinaka challenging na ibuo, no, sa ating bonsai, lalo na kung from cuttings ang ating material. So kailangan natin makagawa nito ng nibari at saka tama rin ang uh, tapering, no, ng ating uh, bonsai material.
So tandaan natin mga kabonsai, kailangan natin ng uh, basic, no, sa paggawa ng ating bonsai. So kailangan natin ng first branch at second branch at yung back branch ay kailangan nasa gitna, no, ng uh, first branch at saka second branch. So hanggang dito na lang mga kabonsai. Salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. To God be the glory.